Ilan taon po yung anak ninyo?
6 years old po.
Nasaan po siya ngayon?
Nasa dating biyanan ko po.
Kasal po kayo ni Mister.
Hindi po.
Bakit po nandoon yung bata?
Gawa po ng ano po. Sumama po ako sa ibang lalaki.
Ah! <clears throat> Dali lang po. Hindi, talagang inubo ako. <laughs> So, at least, gusto ko ito si ma'am.
Oo.
Direct to the point para hindi na tayo mapahirapan pa.
Kasi ayoko po magsinungaling.
Salamat yan sinasabi ko.
Kasi sa totoo lang po yun.
Magsabi ka na totoo para magawa namin yung dapat gawin para ma-solve yung problema ninyo.
Opo.
Kailan pa kayo nakipaghiwalay dito sa inyong dating kinakasama?
June 10 po nung kinuha yung anak ko, 2019.
Kinuha sa bahay nyo.
Mismo po kasi po nakita kami nung kasama kami nung lalaki. Tapos po, ang sabi po nung dating biyanan ko, hahawakan na muna daw yung bata kasi nga daw po pupunta kami sa police station.
Opo.
Nung natapos na po kami sa police station, pinauwi po kami. Saka na daw po ibibigay yung bata pag nagharap na kami kinabukasan sa barangay.
Pero hindi na sila humarap.
Nagkita po kami kinabukasan sa barangay pero hindi na po dala yung anak ko. Ngayon,
Pwede ho bang malaman kung bakit niyo po iniwan itong si Albert?
sinasaktan po niya ako. Physical po, tapos kung ano na pong masasakit na sinasabi sa akin, lahat na po ng mura, palamunin ka, ganito, lumayas ka na, lahat na po narinig ko. Pero kinimkim po ko po yon para po sa anak ko.
Okay.
Kasalanan ko naman po na nanlalaki ako na kami pa, pero siguro po nagawa ko yan kasi nagtatrabaho po siya pero wala po siyang binibigay kahit piso po sa akin.
Kayo po walang trabaho noon.
Wala po kasi ayaw niya ako magtrabaho kasi tututukan ko po daw yung anak namin. Ano po?
Saan niya kinuha yung bata doon sa...
Doon po ako sa Bicol. Galing pa po ako ng Bicol, sir.
Ma'am Asuncion, magandang hapon.
Maganda nga po naman po.
Ma'am, sa batas natin, mas may karapatan po itong si Cherry May kaysa sa inyo.
Wala.
Pagdating po doon sa bata. Kausapin mo, Cherry May.
Kinuha niyo sa akin yung anak ko.
Kinuha ko kasi ayaw ko nang kung saan-saan ka nakasusot na ano.
Yung nangyaring yun, tinapos niyo na po yun sa barangay. Sabi niyo, wala na kami pag-uusapan ni Albert. Ang hinahabol ko lang po, si Boboy, kasi kailangan ko si Boboy. Anong ginawa niyo? Tinago niyo sa akin.
Hindi ko tinago yun.
Tinago mo nung nagdalaw ako.
Yung gabing yung kinuha ko kasi wala si Albert.
Anong ginawa mo? Sinaraduhan mo ako ng gate.
Yung
Ang usapan po natin sa barangay, pag nag-uwi si Albert, ihaharap niyo sa akin sa barangay kasi kaming dalawa po mag-uusap parte sa anak ko.
hindi man pwedeng mag-absent kasi kapapasok lang. Po.
Lola, kukunin na po namin yung bata.
Ay, hindi man tabi, sir, pwede makuha-kuha kasi wala pa yung hama.
Hindi po.
Kasi itong bata, napabayaan niya ng payat na nga.
Huwag mong sabihin na napabayaan, hindi lalaki yung anak ko ng 6 years old kung pinabayaan ko yan.
Kasi, alam mo kasi, sir,
Kung talagang totoo ang sinasabi ninyo na ito pong inyong apo ay napapabayaan ni Cherry May, ang tamang tao o ahensya ng gobyerno na pwede lamang kumuha ng bata sa kustodiya ni Cherry May ay yung MSWD o DSWD Hindi po pwede kayo na lola.
Bilang ako po, kinuha ko yun.
Ma'am, makinig po kayo. Pupunta po kami dyan. Sasamahan po namin dyan si Cherry May. Kasama po yung mga pulis, kasama po yung mga taga-MSWD, kasama po yung barangay para kunin na po yung bata. Sahit sa gusto niyo po, ma'am.
Tanungin man itong bata kung saan ito sasama.
Kahit anong gawin nyo, sasama at sasama yan sa akin.
Napakabastos.
Di ba hinarang-harangan nyo nung pumunta ako dyan sa inyo?
Ayos yun, tingnan mo kung sumama sa'yo.
Ni kamay nga ayaw nyong pahawakan sa akin.
Tao mo, pinakita mo pa ito ni mo nagtatayusi ka.
Anong klase kayo?
Lola Asuncion, naintindihan ko po yung inyong damdamin. Mahal niyo po yung apo ninyo. Pero ito pong si Cherry May, mas may karapatan po dyan sa bata kaysa sa inyo. Kasi po siya ang nanay.
Kung yan subong niya, pagharap muna tayo sa barangay.
Sige po, sa barangay na lang po kayo mag-usap-usap. Okay, ma'am?
Opo, sa barangay po, opo.
Salamat po, Lola Asuncion, ha? Sige, ma'am, sasamahan po namin kayo sa Libon Albay.
Thank you po, sir.
Sige
Sige po.
Thank you po.
po, sige po.
Thank you.
Ma'am, makukuha na natin yung baby mo.
Salamat po, sir.
First baby niyo po ito.
Opo.
Lalaki, babae?
Lalaki po. Na-stress na po talaga ako, sir. Kasi gusto ko po talaga makita yung anak ko.
Sige, magmensahe kayo sa baby niyo.
Boboy, ginagawa ko to lahat para sa'yo kasi mahal na mahal kita. Alam mo yan, boy. Kasi ilang taon tayo nagsama, may isip ka na rin. Kaya, tayin mo ako, boy. Kukunin talaga kita. Alam mo yan. Ipaglalaban kita, boy. Kahit kamatayan yan, boy. Para sa'yo, boy. Kasi mahal na mahal talaga kita. Thank you po, sir.
Ma'am Cherry May, salamat po sa pagpunta.
Thank you po, sir. Nang marami.
Magandang hapon po, madam, ha?
Sige po. Thank you po.
Okay.
Magpapa-assist ka.
Opo.
Okay lang po. Sasama din yung PNP for security.
Okay. Thank you, ma'am.
Bale po, ma'am, kami yung mag-a-assist po sa inyo. Ano?
Yes po.
Okay. Alis na po tayo.
Sunduin mo si Manay Asuncion, yung biyenan niya.
Ang pinunta po namin, Tiya, is so custody ng bata mapasa kanya. 6 years old below, dapat po yung bata sa mama niya. Ibigay natin sa kanya kasi siya ang biological mother. Lola po kita, pwede pa po kitang kasuhan ng kidnapping.
Pakiusap ko, pakiintay mo muna sana yung ama. Yun ang pakiusap ko lang, yan lang.
Kahit nandito pa si tatay, wala po siyang magagawa kundi balikan lang yung mga nakaraan, pero at the end of the day, sa kanya pa rin mapupunta ang bata. Kasi 6 years old pa lang po yung bata.
Halika na, halika, sasakay na tayo. Halika na, halika na.
Hindi, huwag ka na bubulto. Kukunin ka ni Papa mo. Kukunin ka na lang ni Papa mo.
Ito na po yung ticket ninyo pauwi ng Laguna, okay? Ready ka na umuwi?
Apa.
Matapos natin asikasuhin ang mga ilang kaso dito sa Bicol na inilapit kay Idol Raffy, hayaan ninyong ipasyal naman namin kayo sa isa sa mga syudad dito sa Bicol, ang Legazpi.
At hindi mo rin dapat palampasin ang isa sa mga dinadagsang tourist spot dito sa Albay, Bicol. At walang iba kundi ang Cagsawa Ruins na matatagpuan dito sa Daraga, Albay.